Sa dami ng gusto natin gawin, nalilimutan natin mag-focus sa structure. Pag napagod tayo, wala kang why, give up ka na agad eh. Pero pag matindi yung why mo, yung vision mo sa negosyo mo, hindi mo basta-basta give up. Okay, Givers, ano nga ba dapat natin gawin para hindi tayo simula ng simula ng negosyo? Sino dito yung kagaya dati ni Doc? Nagsimula ng isa, isa, hanggang sa dumami negosyo, ending, wala tayong nabuong business. Okay? Walang tumagal na negosyo. Nagpagal tayo, nagpagod, naggastos, and na, pati health natin, nasabotage natin, hindi naman tayo nagtagumpay. So, ano nga ba ang dapat natin gawin? Okay? Napansin mo ba na for the last five years, sino po sa atin ang nakatatlong negosyo? Nakaapat? Nakalima? Pero walang na-build. Alam nyo, yan din po na-experience ko pandemic time and even after pandemic. So, nagkaroon tayo ng beauty products, nagkaroon tayo ng software, kape, nagmanok, and iba pa. So, sobrang dami. So, in the span of five years, siguro naka seven businesses ako. Pero dalawa lang ang tumagal at na-build ko talaga. Alright? Paano nga ba nangyayari yun? O bakit nga ba nangyayari yung paiba-iba tayo ng negosyo? First, because of the shiny object syndrome. Ito yung masyado tayo na-attract sa bago, sa trend. Pag may nakita tayong kumita sa online, pag meron tayong nakita sa ganito, nabasa tayo, napanood, ginagawa natin. Alam nyo, yan din po yung nangyari sa akin. Kaya ako nagkaroon ng Reveal Beauty Products. So nakita ko, ang daming may beauty products, nag-beauty products. <laughs> Nakita ng team ko, sinuggest sa akin, ako naman sinunod natin. So, the shiny object syndrome. Tingin tayo ng tingin sa mga bago, nadidistract tayo ng opportunity, bagong opportunity. Tandaan natin, hindi lahat ng opportunity nakakatulong. Ang opportunity minsan is nakaka-distract din sa present na ginagawa natin. Second is, wala tayong clear structure. Why? Kasi na-amaze ka lang eh. Gusto mo lang siyang gawin. Nagustuhan mo lang siya, nagandahan ka lang, masaya ka lang, ginawa mo, nagbenta ka, nag-produce ka. So, pero wala kang structure, wala kang sistema, wala kang back-end. Alam mo, yun yung nangyayari minsan. So, sobrang dami na simula tayo ng simula. Sa dami ng gusto natin gawin, nalilimutan natin mag-focus sa structure. Ako, to be honest, ah, matagal na rin ako sa business. Mahirap talagang mag-ayos eh, mag-organize. Operations, systems, back-end ng business mo, mahirap talagang gawin yan. Kaya pag hindi mo pinagtuunan ng pansin yan, ang tendency natin is gagawa na lang tayo ng bagong business. And again, mahirapan na naman tayo kasi walang sistema, walang back-end, walang structure, papalitan na naman natin. Hanggang sa naging cycle na lang.
Okay? Naging cycle na lang yung pagbabago-bago natin ng negosyo. And third is, wala talaga tayong purpose or vision eh. Hindi mo naman talaga ginusto o wala kang pangarap dun sa area na yon. So, hindi mo alam kung ano yung why mo. Hindi mo alam at talagang reason ba't mo ginagawa yung negosyo na yan. Kasi nagandahan ka nga lang. So, pag wala tayong why, tandaan natin, pag wala tayong purpose sa business natin, hindi tayo talaga magtatagal. Kasi pag napagod tayo, wala kang why, give up ka na agad eh. Pero pag matindi yung why mo, yung vision mo sa negosyo mo, hindi mo basta-basta give up yan. Alright? And number four is, hindi mo naiintindihan yung growth stage. Yes. Nangyari din po yan sa akin kasi hindi ko naiintindihan yung growth stage. Eh, ang negosyo po, may stages po yan. First, may seed stage. Second, may growth stage. Third, may tree stage. O yung namumunga bigla. So, minsan nandun lang tayo sa seed stage eh. Yung tanim lang tayo ng tanim. O minsan naman, nagpapalaki pa lang tayo, hindi tayo umaabot dun sa umaani na talaga tayo. Yung meron ka ng income steady. Steady na dumating sa income. Iba nga, di ba, nagkakaroon na tayo ng passive income kasi inaabot natin yung third stage na yon. Pero minsan nga, sabi ko, hindi tayo dumadaan doon kasi paiba-iba tayo ng business. Pag nahirapan tayo sa growth, nainip tayo, ang tagal naman nito. Ang tagal ko naman magkaroon ng passive income sa business na yon. Nainip tayo, gagawa na naman tayo ng ibang negosyo. Hanggang sa hindi natin marani-, marating yung three stage. Ibig sabihin po, ito yung parang puno na yung negosyo mo. Namumunga ng kusa, tuloy-tuloy ang pagbubunga niya. Alright? Alam nyo, narating ko po yan, dalawa na yan, sa dalawa nating business. Dahil tinaga natin, pinagdaanan ko yung seed stage, pinag-, pinagdaanan ko yung growth stage, that is our I M G Rockstar business and yung ating seminar and coaching. Kasi nagsimula po ako sa seminar and coaching two thousand sixteen. So that's just a seed, nag-grow, and ngayon, kusa nang dumadating yung mga nag-inquire sa atin. And of course, sa I M G. So nagsimula tayo before pandemic. Ito na yung nag-seed, nag-grow, and nagiging tree na. So nabibigla ka na lang na, ah, ito na pala yung income natin. So automatic na siyang dumarating, nagkaroon na tayo ng semi-passive income. Okay? So ano nga ba yung mga principles o dapat natin gawin dito para hindi tayo paiba-iba ng negosyo? Ano yung dapat natin gawin para mag-stick tayo sa isang business? Mag-stick ka sa isang industry. Isa, dalawa, that's okay. Pag nagtagumpay na yung isa, it's okay. Kung magkaroon ka ng isa na related doon, talagang very passionate ka dyan, gawin mo. Pero sa akin po, no, uh, I M G talaga eh. Pero talagang passionate ako sa pagsasalita eh. Hinahanap-hanap ko talaga yung magdadaldal.
Kaya nag-focus ulit tayo ngayon sa Rockstar Seminar and Coaching. So currently, dalawa lang po talaga pinagkakabala ni Doc, I M G and Rockstar Seminar and Coaching. Okay? So, eto makakatulong sa'yo. First, kailangan strategic thinker ka, hindi emotional reactor. Okay? Para mag-stick ka sa isa o dalawang business, kailangan strategic thinker ka. Okay? So, kailangan nag-iisip ka ng mga strategy. Nakalatag ang dapat mong gawin. Okay, so ganito. Para hindi ka pa ulit-ulit o paiba-iba ng negosyo, tanggapin mo na yung ginagawa mong negosyo ngayon ay may mahirap na stage. At yung mahirap na stage na yon, para mapagdaanan mo siya, kailangan meron kang strategy. Yung hirap, ini-strategize lang yan. You have to really bear the pain. Kailangan tiisin mo lahat ng puyat, tiisin mo yung problema, yung pressure, yung minsan natutorture ka na. Dapat, dapat tanggapin mo, darating talaga yung stage na yan sa pagninegosyo mo. Alright? So, strategic thinker ka dapat para hindi ka pa iba-iba ng negosyo. That means, mag-focus ka dyan sa current business mo. Okay? Then, dapat may grit ka. Meron kang G R I T, capital G, capital R, capital I, capital T. Ibig sabihin po niyan, tumatagal ka sa hirap. Tumatagal ka sa problema. Tumatagal ka sa pressure. Kasi minsan, tinatanggap naman talaga natin yung hirap eh. Kaya lang hindi tayo tumatagal. Kailangan mas tumagal ka sa problema kaysa ang problema ang magtagal. Ikaw ang dapat na hindi niya natatalo. Hayaan mong for one week namumroblema ka. Hayaan mong for two weeks may pressure sa business mo. You have to accept that and kailangan tumagal ka dun sa ganung sistema. Tingnan natin yung mga startup. Zuckerberg, Elon Musk. Elon Musk, di ba? Almost cried. And I think he cried. Kailangan tumagal ka dun sa problema na yun eh. Kailangan matagalan natin yon. So, ano yung panlaban natin? Dalawa po. First, kailangan nag-a-adjust ka. Second, kailangan meron changes or nag-i-innovate ka. Kasi pag di mo to ginawa, hindi ka rin tatagal. So, habang nandyan ang problema, unti-unti nag-a-adjust ka. Habang nandyan ang problema, unti-unti nag-i-innovate ka. Alright? Third is, you have to be a builder of people, not just builder of product. Yes. Alam mo, one time tinanong si Steve Jobs, ano yung pinakamagandang product na nabuo niya? You know what? Ang sabi niya, not the products, pero yung pinaka-proud siya sa sarili niya na nabuo niya is a team. Nakapag-build siya ng amazing team na tumutulong sa kanya para gawin yung mga gusto niyang gawin sa mga products na ilalabas nila. So, you have to be a builder of people. Kailangan you have to build a team. Da- yun dapat yung ginagawa natin para makayanan mo lahat ng pressure ng negosyo mo para hindi ka papalit-palit ng negosyo.
Dapat may kasama ka na team, may kasama ka na turuan mo na. Sabi ko sa last vlog ko kanina is uh, yung, yung culture na gusto mo, yung training na gusto mo, nagawa mo. Pag meron kang tao na na-build or team, it's so easy for you to launch your product, to launch different events. Para ngayon, sa akin, simple na lang, nag-event kami sa A I M. Dati, hindi ko nga mahanap ang contacts ng A I M <laughs> sa Makati. Pero ngayon, it's easy for us. So ngayon, message lang, naging kaibigan ko na po ang marketing nila. <laughs> Sa A I M Conference Center, dyan po ginaganap ang seminar natin, Run Your School as a Business. So it's easy for me now. Batch two pa lang namin, pero parang madali na kasi I have my team that producing all these mga materials namin. I have my team who is documenting. I have my, my team na nagko-close ng deals, nagma-market. So it's easy for me. Sabi ko nga, abutin man kami ng ilang batch sa A I M, okay lang, kayang-kaya kasi meron akong amazing team. Okay? So, yun ang dapat natin gawin para hindi tayo paiba-iba ng negosyo. May kasama ka sa hirap ng negosyo mo. That's the team na binuo mo. So, hanggat wala kang binubuong team, mag-isa kang maghihirap. Alright? So, ang conclusion ni Doc, ang ordinaryong negosyante ay naghahanap ng next big thing. Pero ang isang tunay na entrepreneur or rockstar entrepreneur ay ginagawang big thing kung anong meron siya ngayon. Okay? And if you need help, kung kailangan mo ng coach, mag-P M ka lang sa personal F B nito. Ayan po ang personal F B or yung aking WhatsApp. Ayan po yung aking mga contact. Let's go, let's go. Kape po tayo. Kape po.